Guys, tayo po ay nagbabalik dito po sa isa na naman video na kung saan maglalaro nga tayo guys ng Escape the Evil Barber. So ngayon, magiganti na tayo sa mga pagiganti natin yung buhok natin na ginupitan nila ng pangit. <laughs> Kasi hindi mo bagay, di ba? The joke lang po, ito po ang video na ito, huwag niyo po seryosohin dahil tanging entertainment lang po lang. Talaga yung sinasabi ko dito. At kung na-subscribe, <coughs> na-subscribe mo na yan, tara na, punta na tayo sa mismong laro. Let's go. Siyempre, first at first, nandito tayo sa, ano, at siyempre, hello po. Hello. Please sit and take, ano, ay, ba't ako take ah? Bobo ba ako? Ang ganda-ganda ng gupit ko tapos magpapagupit ako sa iyo. Di ba? Bakit ako magpapagupit sa iyo? Maganda ba yung gupit mo? Hindi naman, di ba? So, ba't ako magpapagupit sa iyo? Ah. Oh no, you look like for evil. Oh my goodness. Talaga ba? Oh my goodness. Mister Clans want to destroy your haircut. Oh. So, gusto niyang sirain yung haircut ko. Ganun ba yan? Let, let's haircut too. Okay. Ayan na, pre. Let's go. We are started to this one. Ito tayo. Ayan, checkpoint, Richard. Tatalo lang naman tayo dito, guys. Napakadali. Tingnan niyo yung ano, <laughs> yung tubig. Napaka, ano talaga. Grabe yung tubig na yan, ah. Ito, tatalunin natin dito. Alright. Talaga ba? Talaga ba? Talaga ba? Talaga ba? Ito na. Pang. Apang. Apang. Okay. Apang. Oh my goodness. Ayan na tayo guys, no? Ito na tayo. Wow, you look like the man here, here has. Many hair talaga, mga buhok. Hindi, buhok mo yan eh. Hindi din niya buhok kasi yellow yung buhok niya. So, hindi talaga. Hindi niya buhok niya. Kasi yung buhok niya lang ano eh. So, yan. Kailan pa naging tulay yung buhok ha? <laughs> Like yung totoo. Kailan pa naging tulay yung buhok? Dahan-dahan lang tayo guys, no? Baka mahulog tayo. Ayan. Ayan, siguro magugot na ako. Hindi, hindi ako magugot. Watch out from the, the, the hair spray so that pinupusit yung mga spray. So, pag watch out daw natin yung baka maano tayo sa spray. Oh, siya. Bilisan natin ah. Okay, okay, okay.
Ayan. Oh my goodness. Let's go. So, dito tayo, right? Dito tayo. So, watch out from their hair, hair dryer that is blowing us away. Okay. Mag-blowing ako dito. Ay, tingin stage hanggang twenty-two. Hanggang twenty-two stage pala na to. Okay, medyo matagal-tagal yung, yung mangyayari nito. Oh my gosh, tagal. Mm, mm, napakahirap. Uh, let's go. Okay. Checkpoint na tayo. We are to the storage room. Okay. Tatalon tayo dito. Ang pangit naman nito. Ang pangit mo. Ang pangit-pangit mo. Ang pangit niya guys, diba? Nakita niya, napakapangit niya. So, pangit-pangit mo. Ilang talon natin to. Let's go. Mm. Ayan na. Talon natin to, pre. Let's go. Oo, oh, oh, oh. Namatay na naman tayo, pre. Napakalupit. Ayan, patay na tayo, pre. Ayan, let's go. Tama ba to? Kasi dapat tama. Itama mo yan. Ah, oh my goodness, nahulog na naman ako. Ito na guys, nandito na tayo. Skip ko na siya para hindi masyadong humaba yung video. <laughs> Pababa, pababain pa ba natin na ilang beses ako namatay doon.
I'm just doing my job.
Ayan.
All right.
Ayusin natin yung webcam natin. Nakaano kanina. Ano ba naman yun?
But we will ask you one at a time.
Ayan, eto na.
But allow us to formally introduce ourselves.
Talon, talon.
I am the detective cameraman, the detective with the American-Canadian accent.
Ayan, let's go.
I am Detective Speedman, the one with an Australian accent.
Uh, uh, uh. Ayan, talon na natin to guys. Tapos pati to, talon na natin.
Now, which one can I
Oh my goodness, ang hirap. Ang hirap, nahulog ako. Nahulog na naman ako.
Okay, this toilet.
Ah.
You're the sheriff.
Guys, nandito na yung mga hair-hair na yan. Let's go.
Question. How did you get the laser disabler to disable the lasers in the close of the vault?
Ops. Ops. Ops.
None of your business.
Ops. Actually, pwede na tuloy-tuloy ito.
Tell us, or you will get an extended sentence. You're already
Di ba nice one? <laughs> Actually, pwede siyang tuloy-tuloy doon. Okay, camera natin. Ano ito, pupunta ako sa loob. That is the giant mannequin that maybe we can slide out on it. Ah, makakapasok ako sa mannequin. Ay, eh. Papasok ako. Sige.
What was that?
Ah, mag-slide lang tayo.
Something
Slide lang pala tayo.
is no
Babalik din tayo.
investigation.
Pang.
So let's try this again.
Pang, aray, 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 aray.
Why did you scientist toilet rob the bank?
Bangon.
Well, I was kind of but I robbed the bank.
<laughs> Bangon, bangon, bangon.
Let's see.
Ay, grabe to, tingnan mo.
And
Trust me, I'm the best barber in the town. Hindi nga, hindi nga, hindi nga, di ba? Ah, kwentong barbero na naman alam mo, kuya.
how did you get the lasers to stay
Quickly go through the exit. Okay. Alam mo may mag-aabol, wala naman.
Around ten, twenty minutes. Now, last question.
Alam mo mag-aabol eh.
Was there anyone hurt during the robbery?
Siya meron.
No, no one was hurt.
Ito. Checkpoint. So, tataas tayo, pre.
If you must know, it's
Tataas nga tayo. Ba't tumatalon ako? <laughs> Tumatalon yung character ko.
okay.
Tingnan nyo.
Thank you for the information.
Tumatalon yung character ko eh.
Go now, go and wait at the lobby.
Tatalon. Talon, talon, talon.
Scientist, you're up next.
Tatalon yung character. <laughs> Natalon siya, guys. Tingnan nyo naman, oh.
Because very well.
Ooh, wow. Natalon si kuya. Natalon, natalon, natalon.
Absolutely.
Grabe yan, pare.
Being a scientist, you know that that is truth serum, right?
Natalon ako. Ayan. Bawasan lang natin yung mga real, yung mga ano yan, yung pang
Yeah.
Tapos na tayo, guys. No, patapos na tayo. Hindi na siya pinakita lahat para hindi masyado humaba yung video, guys. Oh my goodness, ano ba ito, met? <laughs> Wait ba yan? Oh my goodness, hindi na ako proceed. Okay, patapos na tayo, pre. Dandan lang tayo, pre, kasi baka maano tayo. Hirap. Ah, ano tayo dun?
My speaker.
Bawal yan. Bawal ba yan? Bawal. <laughs> Bawal yan. Ups. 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 Okay. Ups. Okay. Let's go. Nagawa natin yan. Saan tayo ngayon? Ito, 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 ito. Nakita ko.
Oh,
We got out of the window can after our freedom. Ah, kailangan natin pumunta doon.
at this point you're just throwing voice lines at me.
Let's go. Ito tayo, pre. Takuin ko ba ito?
The neck is broken if you damage the speaker titan.
Haba ng ano? Haba naman nun. Ito na, tapos na tayo, guys. Tama. Oh.
You might get
Tapos na. Tapos na siya. Oh. Okay, wait lang. Bago tayo mag- mag-outro. Tatlong lang ang mga meron dito. Yan yung sarili ko. Purple, purple. Green na green na green, green na green sarili natin. Ayan, green tayo. Tayo si Hook. Tapos, yan din dapat yung natin, right? So, pwede tayo mag ano.
Ano ba to? Ito mismo siya. Okay. Buksan natin ito guys. Kasi pwede buksan. Bye. Ang bilis ko kami. Ba't natin sila tayo si Hero. Let's go. Go tayo. Pero guys, guys, sana nag-enjoy kayo sa video na to. Maraming maraming salamat sa panonood ninyo. Magkita-kita tayo sa susunod na video na gagawin natin. Pinapasaran to. Sa muli, maraming salamat sa suporta. Goodbye. Subscribe.